Um, wala ko naglaba, so mag-video ta. Gikan mi nagpa-immunize kay schedule schedule nagpa-immunize sa akong alaga. Nagkuyog mi sa mama sa bata kay what is helper ta. Tigdala tas payong, tigbitbit sa bag. Mo nay gitawag og bongga nga katulong. Karon walay walay schedule sa laba. Uh, mag-sharing, mag-sharing ta, mag-sharing ta about sa akong gi last week. Bukad jud bayo akong atay kay kada excited kay ko kada mata sa dili pa matug, mag-check up ko sa akong dashboard. Padung pa ta magbuhat og content. Nanay increase, nanay layat. Kadlawon na sad, kadlawon mata lang ko kadlawon kay mag-check up na sad sa dashboard sa number of views kay nakakuha medyo naka natultulan na nato ang technique ba, kanang magtan-aw jud ta, humanon jud nato, dili dili nato imayin nga <laughs> nalab ta sa video. Sorry sa <laughs> mga tag-iya sa mga videos, no, kay hindi man sa ta ka sure nga ato po nilabay po nila, ganahan po na sila, basta kay ni-follow lang ta nga mangyawat lagi ta. Oh, ya ikaw man mo react mo na akong gisigig buhat last week. Praise the Lord kay kada tan-aw na ko sa akong views mo increase, halos-halos mga alternate lang ko og three hours buhat na sad upload nya mag-engage tanang mo scroll sa mga mo scroll nga mga in-scroll nimo nga naa man nimo mo appear nga mga video sa atong wall. Ako ako gyud nang buhatan og mga lami nga sa mga nindot nga mga comment nya, always jud na heart akong i-react. Thank God. Oh, come on. This is very sad para nako na unsa ka ni tabangi taon. Tabangi ninyo alula unsa ang pagsulbad ani ba kay murag ika four days na ron nga nalansang nakaging ang akong views. Wala na, steady lang ato nga last ato nga.